Ayaw paglayas, day. Day! Wala mahawa kita na. Day! Ayaw sa pag-awa, day. Uy, ayaw sa pag-alis, day bo. Day! Mga kalugit, good afternoon, good evening, good morning kung saan ka man sa sulok sa mundo. So ayan, dahil gumaling na po ako, mga kalugit, wala pa akong bihis, nagluto ako ng ulam, no? So yun, mga kalugit, ipaprank natin si Mary. I-prank natin kasi matagal ako hindi ko siya na-prank. So ang gagawin natin, actually malinis si Mary, mabait, wala akong masabi sa kanya, malinis siya maglinis. Ngayon lang ako naka-encounter ng kasambahay sa bahay na masipag. So i-prank natin siya, mga kalugit, na hindi ka naglilinis ng bahay, ang dumi-dumi ng bahay. Pagalitan ko siya kung ano kaya ang reaksyon niya, mga kalugit. At yun. At ayun, tulungan niyo ako sana mag-trending ito at para makabili ako ng grocery sa kanya. Kasi ayun, binibigyan ko din siya, mga kalugit, kapag mag-video-video kami. So yun, mga kalugit, tara, samahan niyo na ako. Magalit ako ng sobra-sobra. Kapag sana hindi iyak si Mary, no? So ayan, so tara.
Iyakin pa naman yun.
Iyakin talaga yun.
Yung t-shirt mo lapit ako.
Unsa man na diri may ko lagi ni Mary ay. Higko lagi ni. Ayo sige lugay-lugay ang sudaan nga madaot na. Kung wala ka pa panglabaho, wala ka wala kalat-kalat nga balay, oo. Ano ka oras sa bugtaw ka ginaw? Ano ka oras nagising kanina?
Ay, alas 3.
Ha? Alas 3. Tapos ganito ang mukha ng bahay, hindi nalinisan? Ha, Mary?
Malimpyo naman ito.
Ha?
Malimpyo na ko.
Diyos ko, eh. Nalagyan mo to asin, wala?
Wala ba?
Ha? Saan ni siya man eh? Ang ano ba? Ang kalaha. Tarong nga po maghinlo dahil ko kaayo dahil oh. Ngano nag-slice ng kamatis?
Sabi ko ano ko.
Tambo nga ginataan, butangan mo sa kamatis? Saysayang ka lang kamatis, day. Hugasin ang saluyot. Kanina pa ako nag-aano hamba, ingon sa imuha. Hugasin ang saluyot. Diyos ko. Wala mo pa nimo nabutangan yung isda di ay diri oh. Miri, ngano may pa nimo nabutangan isda ni? Butangin na isda.
Butangi isda na. Ayaw ko eh, tagdaw ka na hawa, ha? Nasobra ka na, sobra ka na, Mary. Ha? Magtrabaho ka maayos, day. Ano bang klase ng trabaho? Ano man?
Trabaho mo ko daw.
Amo gani. Diyos ko, ah. Bi! Birna. Pati sudan, hindi ka kabalo magluto kag sudan. Sama na siya, uy. Nanto ba yung grade ko? Meron ko, nantaw bala dira. Limpyuhin na maayo, ho. Diyos ko. Tarungan trabaho tayo ba?
Trabaho kita ko diri adam.
Anong trabaho? Amo ni agi ka trabaho mo?
Kaya ko yung mata ganin ha, alas 3.
Anong alas 3? Hindi ka magpinataka, day. Ayaw ko charchara, ha? Ayaw ko charchara.
Bisa na sa day ka, ay blood ang pukas ko ah.
Ano na to ba lang himong agi diri ho, kakaralat.
Ka kalimpyo ano.
Ayaw ko yan, ha, day malditahi, day ha. Ayaw ko turong-turongin ka mata mo. Maldita kay ka.
Kay ka.
Maldita kay ka. Mabato ka? Wala ka sang ano ka mo. Wala. Ayaw ko dabog-dabuga, dabog-dabuga ha. Ayaw ko yan ha, maldita kay ka.
Ah, sobra naman ka, limpyo naman nga na dra.
Guys, istorya pa ko dahil di to. Ikaw no, kanina kung wala ko nagyaw-yaw, hindi ka mag-iilaba. Kaya tawag ano, naglaba ka? Ano ba ko, grabe ka, likabok tayo, oh. Ho?
Nga limpyo naman dra.
Natawa bala ibong agi, natawa bala. Amo na oras mabugtaw, kalat-kalat. Diyos ko, trapo niyo yung lamisa, oh. Sama na siya, ah. Ulugot, lutuan, makasudan. Ako bagay luto kasudan. Ah. Nagtawa mo do, ano ako, ma? Prinsesa ko. To bala. Do, bruha. Sabi niya, do, gwapa-gwapa. Rugot. Karon nga pala ang imong obra, day.
Tarong bitaw dra ah.
Asa ang trabaho ay tarong. Do, grabe ka makaano. Maldita ka pa. Waluya.
Tara po, maayo na.
Ako na bitaw na.
Hmm? Maldita kayo, masabat ka. Do. Do. Ayoko ihilak-hilaki, day. Magilak-hilak ka. Sulod-sulod ka.
Ano, umiyak yun. Mabilis pa naman yun siya umiyak.
Ayoko hilak-hilaki. Do.
Ako na ko.
Ang ginagawa mo?
Uy, asa ka, Miri?
Ako lang kasi yaw-yaw.
Ha? Uy, char-char lang gani, Miri, do. Prank, prank lang, tana. It's a prank!
Prank, kailangan titira eh.
Ano? It's a prank lang gani. Char-char lang gani, day, do. Ano ka? Prank, prank lang gani, day. Ayaw paglayas, day. Ayaw paglayas. Ayaw paglayas ba? Ay, ayaw paglayas, day. Day. Wala mahawa kita na. Day! Ayaw sa pag-awa, day. Uy, ayaw sa pag-alis, day ba? Day! Ayaw sa pag-alis. Day!
Sobrang mo kay ko.
Day! Char-char na gani, do. Uy! Char-char na gani. Uy, hindi na, ano, prank lang dapat to, ano ka na. Day, char-char na gani. Saan siya, uy? Char-char na gani. Day, char-char na gani. Ala, malayas kita na siya. Ayaw na paglayas, day. Joke-joke na gani to. Prank-prank na gani.
Ay, mi.
Day, ayaw paglayas, day, bi. Day, ayaw sa... Day! Ayaw sa paglayas, day!
Prank!
Ano?
Sa prank!
Nga? It's a prank, it's a prank. Duha mo.
Saan ka sana mapunta, te?
Wala.
Duha mo ka.
Yung mga kartunan mo. Ba't nasa karton damit mo? May drawer ka naman.
Wala mo gamit eh.
Kala ko totoo, duha mo.
It's sound na ako ba?
Di ka gwapa, day.
Nasyo.
Ano?
So yung mga kalugit, success ang ating prank sa kanya. Pero gi-prank niya man diay ako. Bawi-bawi lang. So thank you so much, mga kalugit. Uy, angay.